Kumusta mga kaatletiko? Ang Premier Volleyball League o PVL ang pangunahing liga ng women's volleyball sa Pilipinas. Tampok ang ilan sa mga pinakamauhusay na spikers sa bansa. Kilalanin natin ang pinakamahuhusay na spikers na naglaro sa PVL, na mga manlalaro na nangingibabaw sa pag-atake at pag-score para sa kanilang mga koponan. But for starters, ano muna ang papel ng spikers sa team? Well, importanteng may magagaling na spikers sa team dahil ang spikers ay pwedeng maglaro sa iba't ibang posisyon tulad ng outside hitter, middle blocker o opposite hitter. Maaari rin silang magkakaiba sa taas, lakas, teknik at estilo. Ang ilang spikers ay kilala sa kanilang mataas na talon at malakas na spikes, habang ang iba ay sa kanilang smart placement at iba't ibang klase ng tira. Kaya narito ang ilan sa pinakamauhusay na spikers sa kasaysayan ng PVL batay sa kanilang awards at tagumpay. Alyssa Valdez, ang walang katulad na reyna ng Philippine Volleyball. Si Alyssa ay isang 4-time PVL MVP at 6 na beses na kampiyon sa PVL kasama ang Creamline Cool Smashers. Kilala si Valdez sa kanyang malakas na spikes, patuloy na magandang performance at liderato sa loob at labas ng court. Siya rin ay miyembro ng Philippine National Team at nakapaglaro na sa iba't ibang international leagues. Mylene Paat, hindi lang basta reigning MVP ng 2022 PVL Reinforced Conference. Si Mylene Paat ay nagdala rin sa Cignal HD Spikers sa kanilang unang title noon sa Philippine Superliga. Si Paat ay isang versatile na spiker na pwedeng-pwedeng maglaro bilang opposite hitter o middle blocker. Kilala siya sa kanyang matalim na cross-court spikes, matibay na blocks at service aces. Jema Galanza, nagreyna bilang 2019 Premier Volleyball League Open Conference Most Valuable Player. Si Jema Galanza ay isa sa pinakamagaling na manlalaro sa Philippine Volleyball. Tinulungan niya ang Creamline Cool Smashers na manalo ng kanilang ika-6 na sunod na PVL title. Siya rin ay sumungkit ng 3 beses na Best Spiker Award sa liga. Kilala si Galanza sa kanyang athleticism, kakayahang kumilos at kredibilidad sa opensa. Kayang-kaya niyang mag-score mula sa anumang anggulo at spot sa court. Ria Meneses, ang PVL star na may hawak ng record para sa pinakamaraming blocks sa isang laro na may 10 blocks sa 3-setter win laban sa Perla Spikers noong 2021 PVL Open Conference. Si Ria Meneses ay isa sa pinakamagaling na blocker sa Philippine Volleyball. Siya rin ay 2 beses na best blocker sa liga. Kilala si Meneses sa kanyang taas, tamang timing at pag-anticipate sa depensa. Maaari rin siya mag-ambag sa opensa sa kanyang mabilis na atake at slides. Jaja Santiago, ang MVP ng 2021 PVL Open Conference na naglalaro na sa Japan. Si Jaja Santiago ay nagdala sa Chery Tiggo crossover sa kanilang unang PVL title kung saan siya ay naging MVP at Finals MVP rin ng conference. Best blocker sa PVL at Japan V-League. Tapos, best spiker din sa Philippine Superliga. Kilala si Santiago sa kanyang taas, reach at versatility sa court. Maaari siyang maglaro bilang middle blocker, opposite hitter o outside hitter. At pwedeng-pwede rin siyang mag-spike mula sa front row o back row ng effortless. Ito ay ilan lamang sa mga pinakamauhusay na spiker sa kasaysayan ng PVL na nagpakita ng kanilang husay at talento sa isa sa mga pinaka-competitive na liga sa Philippine volleyball. Marami pang spikers na karapat-dapat kilalanin at pasalamatan para sa kanilang ambag sa sport. Ang PVL ay patuloy na nagbibigay daan para sa mga spikers na ipakita ang kanilang kakayahan at magbigay inspirasyon sa mas marami pang tao na mahalin ang volleyball. Kaya mga kaatletiko, i-comment mo na ang idol mong spiker.